Hello mga langga, welcome back sa ating channel, Rosephinay OFW Vlog. So ngayon ay dito tayo sa bilihan ng mga gold. Ito ay first time kong pumunta dito kasama yung amo ko, weekend po ito. Ito ay mall na malaki, mataas, hanggang 6th floor ata ito. Sa baba nito, sa ground floor niya o first floor, ay ang bilihan talaga ng mga gold, white gold man or itong yellow gold. So, kaliwat kanan po ito, puno po ito ng store na kung saan puro gold lang talaga siya yung sa ground floor po. So, ayan. So, ginagawa ko dyan na may video-video ako habang nagpipili yung aking amo. So, kaming taapat yan, alaga ko at saka yung mag-asawa. Sinilent ko ito kasi maingay yung alaga ko. Tapos, siyempre, kausap nila yung salesman. So, kailangan kong i-silent, siyempre. Baka mamaya, siyempre, bawal. So, ayan, malalaki po, mga pulseras yan or bracelet. Ayan, malalaki yung mga, ito ay per kilo to. May 1/4, may 500, <laughs> may half kilo. May, makita nyo dyan mamaya. Ayan, mga kwintas, mga hikaw. Ayan, yung hikaw. Maliliit na hikaw mayroon, malalaki, ganon. Ganon din sa singsing. Kung gusto nyo yung ring, ayan, kumpleto po sila, ang laki. Kaya napakaluwag po, napakaluwang po ng ano na to, ng mall na ito na pumunta kami dito after ng lunch. Close pa sila kasi may 1:30 daw sila nag-o-open kapag ka Friday. Kasi Friday kami lumabas. Kapag Friday, mayroon time ang pag-open nila. So, ayan. Inantay pa namin ng ilang minuto bago ito nag-open. Kahit yung main door nila ay naka-close. So, inantay namin i-open yun ng security guard kasi nga naka-close pa siya. So, ayan, video-video lang ako habang pumipili yung aking mga amo ng gold kung saan bibili sila ng necklace na i-gift ng amo kong lalaki sa kanyang pamangkin na nag-graduate sa college. O, ayan yung mga kwintas na maliliit, malalaki. Yan. Yung mga maliliit, wala siyang set. Ayan, ako po yung nagtuturo kasi nga mayroon diyang kamukha ng aking necklace na kung saan regalo ng aking among babae nung una-una kong birthday dito sa Saudi. Ayan, ang mahal po. Nung dumating ako dito, 100 plus lang yung gold. Nasa 135 lang ata yung 21K. Pero ngayon ay kalahati ang nagdagdag, halos kalahati. Kasi ngayon, nung pumunta kami dyan ay 242 na yung per gram ng 21K. So, ang laki ng ano, ng Diferensya. Sobrang laki ang mahal. So, ayan, medyo natakpan yung ating kamera kasi nga nakatutok sa may box ata yan. No, nabibili yung amo kong lalaki. So, ayan. So, lumabas kami dyan. Ayan. Ayan po ay napakalaking ano, pulseras, bracelet. Ayan, mga malalaking ano, malalaking set na kumpleto siya. Mayroong earrings, mayroong kwintas, ayan. Kwintas at saka ano, yan. Pag mayroon kayo niyan, ako po, ewan lang. Delikado din ang buhay natin. Kaya hindi naman kailangan yung ganyang kalaki. Ito per kilo po yan. 500 grams, 1 kilo, 1/4 kilo. Yan po ay per kilo, per grams at kilo po yan. Yan yung malalapad na to. Ayan, isang kilo yan mataas niyan, isang kilo <laughs> yan. Sabi ng amo ko, Rosel, halika. Video ka dyan. Oh, sabi niya, tingnan mo yan. Kalahating kilo, isang kilo, 1/4 kilo, 1/2 kilo daw yun. Oo, yun yun. Pag bumili ka ng ganun, bar siya, bar. Yun ang bar na tinatawag, diba? Yun na yun. Oh. So, bumalik naman ulit <laughs> ako dun. Hindi sa kabilang ano ata to, sa kabilang. Ito, yan, lahat yan nakasarado pa. Maya-maya pa yan bubukas. Lahat po yan ay gold store. Ito po, nag-video ako pataas po yan. Tingnan yung 6th floor po yan. Ang ganda ng decoration ng mall na to. Kasi first time ko nga pumunta. Yan, ang ganda ng kulay. Ayan, 1, 2, 3, 4. Parang 6th floor. Binilang ko yan, parang 6 ata eh. Pampito yung doon sa taas. So, ayan, lalabas kami niyan. Lalabas kami niyan, papunta na yan doon sa main door nila. Kasi marami naman silang main door, parang ilan. Gate nila, gate 1 hanggang 4, 5 sa ata. So, wala pang tao masyado kasi kaka-open lang talaga nung pagpasok namin. Yun lang pag-open ng main door, ng door nila. Ito may palaruan ng bata sa center o sa harapan ng kanilang ano, lobby. Ayan, ang ganda ng design, di ba? So, bumili yung alaga ko ng ice cream dyan. So, sabi ni amo ko kung gusto ko. Naku, sabi ko, ayaw ko pa kasi nga malat pa ako. At bawal sa akin yung matamis at malamig masyado. Kaya nag-iiwas ako sa matamis. Ayan. So, ayan, may popcorn. Ayan. Wala pang talagang tao siya kasi papasok pa lang yung mga tao dyan. After namin dito, ay nag-travel kami niyan sa Balad. Mamaya makikita nyo. So, ayan. Ayan, video-video lang ako kasi nga nagandahan na talaga ako ng design ng mall na to. Pero old model na siya, ha. Old na siya. Ayan, dumaan na naman kami sa isang <laughs> gold store. Ayan, ang lalaki. Ang lalaki ng mga gold. Di ba mayroon akong short video sa Mitan yan. Ayan. Ay, Andy, dito ka sa YT muna. Ayan. Biro mo, mayroon kang ganyan, no? Pero pangtago lang talaga yan. Hindi naman pwedeng isuot mo yan, lalo na sa <laughs> atin sa Pilipinas. Ako po, delikado. Pag ako bumili, yung hindi masyadong maganyang kalaki. Pag may pera ako, ha? Pero wala naman akong pera. Hindi ko naman kaya yun, oy. Magkano kaya yun? Malaki yun. 25 SAR yun. Ayan yung labas ng mall. Lumabas na kami kasi nga. Ayan yung labas. Ayan yung harapan. Ayan yung design sa harapan. May malaking screen na kung saan nakalabas yun. Palabas din ay yung mga gold talaga. Ayan. Nakaano dyan yung gold.
Nakalabas talaga yung gold dyan. So, ayan. Pupunta kami sa aming car kung saan. Ayan yung labas. No? Tingnan niyo may screen na malaki. Nasa sa car na kami. Yun. Ayan. Kasi hapon siya. Mag sunset na. Ito yung gilid ng mall. Kasi ito ay papunta na kami sa Balad. Ayan. So, travel, travel. Nag-video-video ako. Ayan. So, maganda yung mall. Maganda yung ano. Kaso lang, pag pumunta ka sa loob, maalaman mo talagang old na siya. Matagal na siya. Yung noong unang panahon, matagal na siyang mall. No, di ba? Hindi katulad ng Red Sea Mall at saka yung ibang mall na bago lang. So, ayan. I-video-video lang tayo. Maingay yung aking mga kasamahan, ang aking <laughs> mga amo. Kaya ko po ay sinilent ko muna, tapos nag-voice, ano na lang ako. Ayan, ganyan yung mga building dito. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas. Straight lang talaga yung building dito. Ayan. Yung mga gilid niyan, dyan yung bintana o anuhan ng mga aircon, motor ng aircon o cooler ng fan ng aircon. Ayan yung mga hotel or mga anong tawag doon? Mga paupa hotel, oh, mga paupahan, yan, condo, hotel, condo, mga ganun. Ayan siya. So, ayan, papunta na kami niyan sa Balad na kung saan makita na doon mamaya ang bilihan ng ano, ng perfume. Kasi gusto kong bumili ng perfume na gusto ng nanay ko, kaso lang mahal. Tag 50 doon, 45. So, ayan, hindi ako bumili. Sabi ni madam, kadaba, hindi ka man bumili. <laughs> Ayan, yung binili namin dyan ay makeup. Pero nakalimutan ko talagang mag-vlog sa makeup store kung saan ang laki na doon kami sa make-upan, sa mga makeup talaga pumunta. So, ayan. So, ano, kwento ko na lang kasi hindi ko na na-vlog yung, nakalimutan ko talaga mag-vlog doon sa ano ng makeup. So, bumili kami ng makeup ng amo ko. Binibiro namin na yung amo kong lalaki. Sabi namin, amin na yung ano, yung card kay ano, doon na kayo ni Maya kasi magmimili kami. Sabi, hindi binigay ng amo kong lalaki <laughs> kasi nakaraan namili kami ng beauty products. Naka 91 ako, free lang yun, binigay niya sa akin. Naka 400 plus kami ng amo kong babae ng mga beauty product, pang ano ba, mga cream, ayan, mga ano. So, nakaabot ako ng 91. Sabi ko, ibawas sa sahod ko. Hindi naman binawas ng amo kong lalaki, hadiah niya, ciao. Daw kaya, nung time na yan, pumunta kami sa ano, sa Balad. Hindi niya na binigay yung card niya. Pero may pera naman ako, 100. So, ayan, pili kami ng madam ko doon. Ayan, padandahan lang tayo. Malapit na kami sa Balad niyan. Pumili kami ng makeup doon. Ayan, tapos tinawaran namin. So, naka 75 din ako, 75. Yung nanay ko, ano talaga to eh, ano din to, pasaway din to ha. Sabi niya, bayaran mo na. So, sinipid-tipid ko nga ang pera ko. Ayun, binayaran ko nga. Nung lumabas na kami, nagantay kami sa amo kong lalaki kasama ng alaga ko kasi hinayaan niya kami magkasama ng amo kong babae. Sila naman ang bata, bumili sila laruan.
Pagdating namin doon, nag-aantay kami ng sasakyan kay sir. Binigyan ako 50. Sabi ko, ano pa, para saan yung 50 na to? Para saan yan? May hadiah mo. <laughs> Ayun, yun pala yung sa makeup siguro na siyempre nahiya naman siya na akong, siguro naawa din siya sa akin. Na siyempre kapos din ako sa pera. Naawa din siya kaya binigyan niya ako ng 50. So, 25 lang yun ano ko doon. Bumili ako ng pencil, yung ano, yung foundation, tapos yung eyeliner at eyeshadow na parang ballpen siya. Ayun. Ayun kasi gusto ko. Ayan. So, ayan na kami, sa Balad na kami niyan. Ayan, sa Balad na kami niyan. Okay. Tapos, drop lang kami ng amo kong lalaki dyan. Tapos, pumunta kami sa bilihan ng mga perfume. Mamaya, may sa dulo, mayroon tayong ano ng perfume. Ayan. In-drop niya kami dyan. So, pili-pili kami ng perfume doon. Kaso lang, eh, ayaw ko nga eh, mahal. So, ayan lang mga langga. So, mamaya, hindi na ako nag-vlog ng marami doon sa perfume. Ayan, bilihan ng mga perfume. Andyan ata kami gindrop ng amo ko. Yan, yan, dyan kami kasi may simbahan yan sa gilid. Ayun, nag-off naman na ang So, ayan na nga, malapit na kaming bumaba dyan. Ayan, ayan, dyan kami bumaba. Ano, malapit na kaming bumaba dyan sa kanto na kung saan may security guard. Ayan. So, dahan-dahan lang kami dyan. Naghahanap ng madaanan yung amo kong lalaki. Pero nasa ano na ng Balad yan siya. Ayan, yung ano, yung perfume, bilihan ng perfume. Maiksi lang yung nag-aano ko, video ko dyan sa bilihan ng perfume. Medyo minamadali ko lang kasi nahiya din ako, baka <laughs> sitahin ako. Ayan, bilihan ng perfume. Ang gusto kasi ng nanay ko yung, ayan, yung shoes design yung lagayan. Pang design kasi ng bahay. Ayan, tapos na kami doon sa isang store. Ito, pangalawang store na naman kami <laughs> ng pabango. So, nakalimutan ko talagang mag-vlog doon sa ano, sa makeup. Ang tagal namin doon sa makeup hanggang tinawagan kami ng amo kong lalaki na, "Saan na kayo?" Ganun. Kantay na sila ng ang alaga ko. Ayan, ng mga langga. So, shout out pala sa mga kasamahan ko sa The Magic Sisters and Brother International Vlogger, sa aking mga members. Thank you so much sa palaging paglablab sa akin, sa patuloy na pagpapamember sa akin. Hindi ko na kaya maisa-isa, mga langga. Thank you so much talaga and God bless. Ayan, Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. Ayan, ang ganda ng pabango, ang dami, pero mahal din ha. Mahal siya, pero hindi siya as in original siya, as in original. Parang class A lang siya, pero maganda din. May Chanel din sila, kompleto din sila. Yung mga original na mga pabango, andyan mo rin makikita. Kompleto din sila. Oo, kaso lang hindi lang talaga siya as in 100% na original kasi siyempre copy lang.
And thank you so much to all my loving members, Joanne Alano, Joyce Euro Vlogs, Kay Lolo TV, Happy Mommy, Rasmia Vlog, Lori Share, Ninit Vlog, SG Singapore, Hermelita Pacheco, Herms Channel, Mariel Murdoch Vlogs, Merla Hag Vlog, Priscilla Swiss Waray Vlog, Kuya Pin, Len OFW Vlog, Wakwak ng Dubai Vlog, Amira Adventure, Joy Tonato Vlog, MGC Mix Vlog, Jake OA o Jake Outdoor Adventure, Republic Defenders, Travel and Hobbies TV, Eco Vlogs, Papa D, please support and subscribe to all my loving members. Thank you and God bless.
Taste World, thank you and God bless.